Masisid na rin kami at malakas ang ulan, malamig dito sa ibabaw ng bangka, mga kapaders. Sobrang lakas pa ng kidlat at kulog. Madive na kami, abang-abang lang. Ito na yung ating pangalawang dive na ito, bukaw agad nagpakita sa atin, pang-ulam. Huli ka dyan. Itong masarap sabawan or ginanga, mga kapaders. Ito ang isdang paborito kong pang-ulam, mga kapaders. Masarap pa yung sipsipin ng mata na itong bukaw na ito. Hanap tayo uli, baka meron pa. Naroon, nakasuot sa butas. Bukaw uli, mga kapaders, malaki ito. Lagata ka dyan. Dadagdagan mo pang ulam ko bukas. Siya nga pala, mga kapaders, bukas ng umaga, catch and cook tayo, maluto ako ng ulam. Hanap tayo uli na naman, sana mayroon pa. Ohoy, na ito, bukaw uli, mga kapaders, mas malaki. Huli ka dyan. Aba, magandang bahor ito, mga kapaders. Mabukaw dito, malaki pa. Yari na naman sa akin ang mata mo bukas, kakainin ko. Hanap pa tayo ng isda. Yun, na ito, malaki. Kauser or liglig. Gitik, sentido ang tama. Ayos na naman itong pandaradagdag pambinta, pambigas. Salamat Lord, nakachamba pa ako ng isang lapu-lapu. Siya nga pala, mga kapaders, hindi ako matagal dito sa pangalawang dive. Inuubo ako, sisipon pa kaya. Ito. Kanuping, nakasuot sa binagong, nagitik natin. Grabe ang sipon ko, halos hirap ako makahinga, mga kapaders. Hindi pa nasirit ang tainga ko, ay hamal yan. Grabe kaya ng sipon kaya. Sa mga tulad kong espiro, pag kayo may sipon, hirap kami sumisid ng malalim na ito nakasuot. Bibiya or tibos. Ayos na naman itong pandaradagdag pambinta. Marami na kami napalang tibos dun sa unang dive, kaya pambinta naman ito bukas na umaga. May ilang oras lang ako, mga kapaders, maaahon na rin ako maya-maya. Hanap tayo, baka makalasbol pa. Uy, na ito. Kulay puti. Uy, malaking pugita, mga kapaders. Yun, ayos ito, nakachamba tayo. Sungkitin ko muna, mga kapaders, palabas. Ayan, malaki ito. Big na pugita na ito. Ito ang malaki-laking pambinta bukas, maraming pambigas. Ayan, mga kapaders, sinusungkit ko. Labas, lumabas ka dyan. Nakachamba tayo. Ganito lang kapag bubuhay, mga kapaders. Nakasuot ang mga pugita. Ayaw lumabas nito ha.
Isa pa daw. Sungkit ko uli. Labas. Ayan mga kapaders, malabas na ito. Ayo, sige, labas. Konti pa. Sige. Labas mo ang galamay mo sa butas. Labas pa lang konti. Ayan mga kapaders, malabas na. Wow, laki nito mga kapaders. Malaking pugita. Pag ganito kalaki ang pangapit niya, lalaking pugita ito mga kapaders. Ay, sumuot lalo sa butas. Yun, lumabas. Papanayin ko sa dalawang mata, papalampasin ko ang pana ko. Labas ng kaunti. Giti ka dyan. Parang hindi yata nagitik ito ha, pero namuti mga kapaders. Ay, masama ang tama nito. Salamat Lord na marami. Nakahuli rin ako ng ganito kalaking pugita na naman. Estimate ko na ito mga 3 kilo. So sobra pa mga kapaders. Awan ko lang kung matamang estimate ko, pero mas masigurado kung may timbangan. Ayos ito, malaki ito. <coughs> Ay, hamal na ubo ito. Ilang minuto pa, maahon na rin ako. Uy, na ito, isdang may balbas. Ating gigitikin. Hindi nagitik. Ayos na ito, di bali ating nahuli pa rin. Nagsama aking pakiramdam kaya na, walang ulan kanina sa ibabaw ng bangka, ay hamal yan. Mabalik pa yata ang trangkaso ko. Hanap tayo ng isdang mapana, baka makachamba tayo kahit isa. Na ito nakasuot. Anong isdain kaya ito? Hindi ko tayo nakita kung saan nakasuot na. Dito, uy, meron kayang patay na kulapo mga kapaders, nakatago sa butas. Susungkitin itong mga kulapo, baka nakasuot dito sa mga kulapong patay. Wala dito. Uy, na ito, naglabas. Malaking bigan or matampusa. Uy, tumago lugod na ito na. Buti at nagmangga sa bato. Mababaw ang butas sa sinuutan. Maigi itong pandaradagdag. Hanap tayo uli na naman. Naroon, lapu-lapu. Anong isdain kaya ito? Lagata ka dyan. Uy, baraka mga kapaders. Kaya yung kulay itim na baraka ito. Ngayon lang ako nakapana ng ganito klaseng isda. Ewan ko sa inyo kung anong tawag nyo dito. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Baka mayroon pa. Uy, na ito. Pugitang maliit mga kapaders, kaya lang maliit pa. Huwag mo natin kunin. Ang problema, andyan sa hulihan ko yung dalawang kasamahan ko. Ating susungkitin papalayo mga kapaders para sumuot sa butas. Sige, layo. Lumayo ka dyan. Andyan yung dalawang kasamahan ko. Baka makita ka, hulihin ka pa. Sige, tumakas ka na. Layo ka na, maliit kang pugita ka. At paglaki mo, akong huhuli sa iyo. Ayaw mong lumayo ha. Ayan, sige. Langoy. Langoy. Ayan mga kapaders, maahon na ako. Di kaya sakit ng ulo. Ayan mga kapaders, nandito kami sa tabi. Nawi pala ang kami. Hindi na nga pala ako nag-video sa laot dahil malakas ang ulan mga kapaders. Baka mabasa ang ating cellphone. Ito naman yung ating nahuling bukaw. Tatlong pirasong malaki mga kapaders, saka malaking kanuping, liglig, saka sibungin. Ito nga palang mga bukaw na ito, bukas ng umaga ating lulutuin yung mga kapaders pang ulam. Catch and cook tayo bukas para sa request dyan ng mga silent viewers. Pagluluto naman ang ating gagawin. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos mga kapaders. At lagi tayong nabibiyayaan ng para sa pang-araw-araw. Na ito yung napana ko, malaking pugita. Uy, kwartang linaw ito bukas. Salamat Lord. Big na pugita na yan. Kaya lang, pinahirapan ako kanina. Ating titimbangin mga kapaders kung tama ang aking estimate. Kung sobrang 3 kilo ang estimate ko. Ay, talagang sobra mga kapaders. Ilang kilo yan?
Ilang kilo kaya yan? Oy, 3-3. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng big na pugita, 170. Awan ko lang sa inyong lugar kung magkano kilo. Depende kay sa sizing, pag medium, 130, pag small, 100. Na ito pa yung ibang isdang ating nahuli. Kulang-kulang kalahating kahon mga kapaders. Ayos naman sa pangalawang dive. Ayan mga kapaders, abang-abang lang bukas kung magkano aming kikitain sa isda na yan. Na ito na, magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito ang aming kinita lahat-lahat sa isda, 2,384. Ang gastos ay 590, ang natira 1,794. Divide 5 mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 358. Ayos na ito. Yari naman ngayon ang 3 kilong bigas na ito namin. At yung susubra mga kapaders, pambilin diapers. Na ito naman ang walang sawang pasalamat sa iyo Lord. Maraming salamat po sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin para sa pang-araw-araw namin. Ayan mga kapaders, maluto tayo ng ulam ngayong umagahan para mawala ang ginaw ng dagat kagabi. Na ito na mga kapaders, yung bukaw na pinana ko kagabi. Tatlong putol, isang piraso. Yung isang piraso yung mga kapaders, kalahating kilo yan. Si mama na pinalinis ko ng isda mga kapaders, wala akong taga-video. Ako na lang mabidyo sa kanya habang naglinis ng isda. Mataba ngayon ang bukaw mga kapaders, ay masarap ito pag mataba. Paborito ko sa bukaw na yan, ulo, saka parteng buntutan. At ang mata na sinisipsip ko. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng bukaw na yan, kasama yan ng taligbago. 130 ang kilo sa amin. Masarap sana ang ngayon mga kapaders sa suka, kaya lang sasabawan muna para pawisan ako. Malapit na rin matapos yan mapaglinis ang isda. At pagkatapos na yan, linisan na yan, alsan ng bituka yan. Ayan, inalsan niya man ang bituka, pati hasang. Mga dalawang hugas lang na yan, ayos na yan, pwede na yan ilagay sa kaldero. Ay salamat, malapit na rin matapos hugasan itong isda. Siya nga pala mga kapaders, pagkatapos namang hugasan yung isda, ito, naglagay na siya ng tubig sa kaldero, mga 6 na tasa yata yan siguro mga kapaders, saka sibuyas na hinilis-hilis, saka magic sarap. Lalagyan na rin ng asin ni mama. Ayan, tapos nalagyan ng asin mga kapaders, tapos anong sunod pa yung lalagyan na rekado. Anong rekado pong ilalagay na yan? Uy, bawang. Wala palang bawang yan mga kapaders, kaya pa nang walang bango. Hindi pa nakulo ang tubig dahil hindi pa kasi lumalingas yung apoy natin. Ayan mga kapaders, naglagay din siya ng 2 pirasong sili o lara. Ayan yung bawang, hinilis-hilis ni mama. Sige, kahit kunting bawang ayos na yan. Importante may kunting rekado. Makatapos niyang hilisan ng bawang, isusod na rin niya yung isda mga kapaders. Iunan niya yung parteng ulo ng isda para mabilis maluto. Ayan, yan ang masarap dyan mga kapaders, ulo ng isda. Masarap yung matamsipsipin. Pagkatapos namin ilagay yung isda, kinuha niya mama yung takip ng kaldero sa mesa. Tatakpan niya mama, mga ilang minuto mga kapaders. Mag-aantay lang tayo para kumulo. Ayan, kumukulo na mga kapaders. Nilagyan niya mama ng kalamansi para medyo maasim, para lalong sumarap mga kapaders. Ay salamat, nakakagutom na. Takam na takam na akong kumain. Ayan, luto na mga kapaders. Mga ilang minuto pa, pwede na itong hanguin. Ano pa mga kapaders, tayo na, samahan niyo ako kumain.
Ay mga kapaders, kain tayo. Ito ang ulam. Sinabawan na bukaw. Ito ang aking inakay, makain kami. Para sa magahan. Ito na.
Ayan mga kapaders, oh. Kain namin sinangag. Hindi pa kaya nasaing. Ayan oh.
Sige, kakilibang ko. Ibang ko.
Ano yung paano pagdaing ng balangitan?
Mata.
Sa kaya din dyan? Ay. Kanino? Malayo. Pero nandiyan ko na mama. Oo.
Sabaw mga kapaders. Shout nga pala sa mga silent viewers, subscriber ko dyan. Shout po kay Banman Lapas, Alvin Dicina from Kalibo, Aklan, Asni from Monreal, Masbate, Romasanta Idungan Family from Marinduque, Karayaw. Shout nga pala mga kapaders kay Arnold Mendoza from Pulilan, Bulacan. Shout po kay Gistoni Tuyak Family from Mabini, Bohol. Shout po kay Tropang Black 11 Butong Agono Rizal by John Gaber. Shout nga pala mga kapaders kay Bidimar Channel TV from Cagayan de Oro City. Shout po kay Joel Masalunga from Tanauan, Batangas. Shout po kay Litz Silario Jr. from Parañaque City. Shout nga pala mga kapaders kay Ubalde Family from Lusacan, Tiaong, Quezon. Shout nga pala mga kapaders kay Cansado Family from Jomalig. Shout po kay Franco Olarte from Mindoro. Shout nga pala mga kapaders kay Demeterio Jr. Balino from Laguna. Shout nga pala mga kapaders kay Roger Lim from GMA Cavite. Shout po kay Joey Maratas, Lisel Mendoza from Tarlac City. Shout nga pala mga kapaders kay Jans Barion. Shout po kay Reyna Hamero from Cavite, Bacoor. Shout nga pala mga kapaders kay Joseph Abinalia from Lucena, Quezon. Shout nga pala mga kapaders kay Marvin Sibricos from San Julian, Western Samar. Shout nga pala mga kapaders kay Ariel Roselo from Makati. Shout nga pala mga kapaders kay Teresa Ramada, pati na rin po sa kanyang mga anak na si Ayesa Bense RPP at Manny Pepe at Michael Pepe. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Shout nga pala mga kapaders kay Romeo Hakuba, pati na rin po kay Ellen May Kasumpang. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat din po. Shout nga pala mga kapaders sa mga DPWH NCR Pasay Detachment Marban Security Agency. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo dyan. Shout nga pala mga kapaders kay Kim Saliok. Shout po sa Araza family from Quezon, Quezon. Shout nga pala mga kapaders kay Ellen Villano from Jose del Monte, Bulacan. Shout po kay Roland Mesa family from Zamboanga City. Shout po mga kapaders kay Archie Silvestre from IBA Zambales. Shout po kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shout po mga kapaders kay Grace Basit Hototena Paglikawan, Mamburao Occidental, Mindoro. Shout po mga kapaders kay John Ray Encanto from Mauban, Quezon. Shout po kay Chica family from Negros Occidental. Shout po kay Colmark Vlogs. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Shout nga pala kay Ibunya family from Majayjay, Laguna. Shout nga pala mga kapaders kay Argel Palaria from Polillo, Quezon. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po lubos sa pasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.